Welcome po sa aking YouTube channel. Sa mga hindi pa po nagsusubscribe, please click the subscribe button po at huwag kalimutang i-click notification bell para ma-update po tayo sa mga new upload videos. Ayan, today po ay magninilaga po tayo. Nilagang buto po ng baka. Ayan po ang ating sangkap, ang ating buto po ng baka po. Ayan, marami pong laman. At nandito rin po ang ating bawang, ay, ang ating bawang, ang ating sibuyas, ang ating luya, at ang ating onion leaves. Mayroon din po tayong sili, mayroon tayong repolyo, mayroon po tayong patis, asin, black pepper, at Magic Sarap. Yan po ang ating mga sangkap sa ating lulutuing nilagang buto po ng baka. Ayan na po ang ating buto po ng baka. Nakasalang na po sa ating pressure cooker para mas mabilis po. Ayan po ang kanyang paglambot. I-pressure cooker po natin yan. Ayan na po, napalambot na po natin. Inopen ko ang ating pressure cooker at dinagdagan ko po ng tubig. Ayan, tinemplahan ko na po. Nilagay ko na rin po ang ating luya, ang ating sibuyas. Ayan. At isasarado ko ulit. Pakuluan po ulit natin. Ayan po ang ating nilagang baka. Ayan na po ang ating nilagang baka po. Ayan, malambot na po ang ating buto po ng baka. At nilagay ko na rin po ang ating onion leaves, ang ating sili, at ang ating repolyo. Ayan, lutuin lang po natin. Pwede na po. Ayan na po. Ang masarap dito kasi malaman-laman po, maraming laman. Ayan po. Ang ating nilagang baka. Nakakagutom na po. Ayan, okay na po yung lasa niya. Ayan po. Ayan na po ang ating finished product po. Ang ating nilagang buto po ng baka. Ayan po. Kainan na. Medyo maanghang kasi dinamihan ko po siya ng paminta. Ayan po.